Paliwanag mo nga, Doc, muna, no?
Okay.
Ano ba ang nangyayari sa katawan ng isang babae na dinadatnan ng regla? Kasi kayong mga kalalakihan, di naman kayo nireregla buwan-buwan, kami lang.
Pero kami yung namomroblema kapag kayo'y nireregla.
Oo, totoo.
<laughs> Kami yung napuputokan.
<laughs>
<laughs>
May punto ka naman dyan. O sige, klaruhin natin. Okay, ano nga yung nangyayari sa katawan ng isang babae pag nireregla?
Okay.
At ididikit ko yung sinasabi mo, totoo ba?
O, sige.
May basihan ba para maputukan kayo?
Ayan. Eh, mamaya, pag-usapan natin yon.
Ah, sige, go ahead, go ahead. Ah, sige.
Okay. Clarification, hindi po tayo OB-gynecologist, but we know a lot about this, no? So, meron tayong picture na ipapakita para maunawaan po ninyong mabuti yung cycle na nangyayari sa isang babae. Direct, meron tayong picture number 1. Can we show that, please? Ayan, ang ganda, oh, bilog na bilog, cycle siya talaga. May numero pa eh, oh. Kumbaga sa kalendarya, oh, number 1 hanggang number 30. So kung titingnan po ninyo yung number 1 hanggang number 10, ayan, makikita nyo,
Number 5.
oh, hanggang number 5, oh, kumakapal yung lining ng matres ng babae.
1, 2, 3, 4, 5. Oo. Okay.
Kumakapal yon. Tapos, kapag makapal na yan, hanggang number 10, yan na ngayon, mag-ovulation na.
6 to 10 naman. Ovulation.
Ovulation.
Okay.
Kaya siya kumakapal, alam mo, para yung itlog ng babae, merong hihigaan kapag nag-meet sila ng sperm.
Oh, okay. Okay.
Ngayon, kapag nag-ovulate pero hindi naman nag-meeting with a sperm, doon na ngayon tayo sa number 19 hanggang 28.
Alright.
Yung makapal ay pwede na ngayong malagas. Kaya, balik ka ngayon doon sa 1 to 5, menstruation na.
Ah. Ayun, yun ang cycle.
Yun ang cycle.
Yun ang cycle. So, gaano katagal yung normal na regla at paano masasabing hindi na normal ito? Yun ba yun sinasabi mo, Doc? Yun yung normal, yung 1 to 5 days? Oo.
Yes, yan ang normal. 3 days, 5 days. Now, there are some women na umaabot ng 2 linggo. Mayroon ding nag-mens na sila, pero tapos na yung mens, after 1 week, may pagdurugo o spotting na naman.
Oo.
So, these are the things na pwede natin mamayang talakayin po.
So, kung ang sinasabi mo yung normal, ako normal po kasi ako eh.
Ilan?
3 to 5 days ako.
3 to 5 days.
Yung malakas ko hanggang 3 days.
Oo.
Pagdating sa 4th and 5th, wala na, pa konti-konti na lang yan.
Spot-spot na lang.
Oo. Yan yun nung nireregla pa ako. Menopausal na nga, diba, Doc? So, bihira na akong datnan.
Talaga?
So, bukod po sa mabilis o mabagal mawala, sabi mo nga, abnormal ba kung sobra-sobra ang regla? May is there certain amount lang na dapat na napapansin mo?
Yes.
Oo.
Yes, may mga kababaihan na ang lumalabas sa kanila, buo-buo, nakamukha nga nung binibenta na, ang tawag nila ron, Betamax?
Pag bumibili tayo, oo, bumibili tayo ng dugo, ganon?
Oo, Betamax, di ba?
Oo.
Oo, ganon. Ang tawag natin doon ay menorrhagia.
Ah. Menorrhagia. Ah.
Menorrhagia. Meron tatalon tayo ng picture, pero kung gusto po nating makita yung itsura ng menorrhagia, nasa picture number 3 direct.
Sige, go ahead. Go ahead, Doc.
Talon po tayo sa picture number 3.
Mm.
Ang menorrhagia ay ang paglabas ng dugo na sobra-sobra sa 5 araw at makikita nyo, halos namumutla na yung tao at yung lumalabas nga ay buo-buo pa.
Mm.
At sa picture na susunod dito, yung number 4, ito yung mga kadahilanan.
Mm. Okay.
Marami ang kadahilanan po noon. Tingnan natin direct. Ayan, no? Pwedeng may problema sa loob ng matris mismo o structural abnormalities.
Oo.
Pwede ring may mga hormonal imbalance. Ang daming mga babae ngayon na merong PCOS.
Oo, yes, oo.
PCOS, yung po bang yung kanilang ovaryo eh parang kumbaga, ano ba yung prutas na bilog-bilog? Akala mo eh marang.
Oo, oh.
May bilog-bilog siya. Yun ay mga cyst sa loob ng ovaryo.
Okay.
Ayan. Tapos yung mga may thyroid problem, kamukha ng tinalakay natin last week. Ayan. So, yan ang mga may hormonal imbalance. But of course, yung iba naman, medical condition ang problema po nila. Kung titingnan ninyo, gaya na may problema sa atay, sa kidney, o sa dugo.
Mhm.
So, yeah.
So yan po, kayo ba kung magregla eh sobra-sobra? Yun pala, ang tawag pala nun, menorrhagia.
Menorrhagia.
Menorrhagia. Okay, punta naman tayo sa dysmenorrhea.
Oo.
Isa rin po yon.
Dysmenorrhea naman.
Ano po ang dahilan nito at ano ang mga pwedeng gawin kapag naranasan nito?
Okay.
Ano ba ang dysmenorrhea, Doc?
O, muli, tatalon tayo direct. Pwede bang ipakita natin ang ating picture number 7? Normal na sumasakit on the first hanggang third day yung pagme-mens ng isang babae. Pero dapat tolerable.
Mm.
But there are some women na talagang hindi na niya kayang ibangon yung sarili niya. Nakahiga na lang siya. So makikita natin sa picture number 7, talagang nasa bahay lang siya.
Mm.
Hindi siya makagalaw. Tapos kailangan na niyang gumamit ng mga pain relievers para doon.
Mhm.
Muli, may mga dahilan ang dysmenorrhea.
Ayun nga. Ano nga ba dahilan? May cousin ako, Doc, talagang tuwing dadatnan siya, hindi siya makabangon. Talagang hindi nakakapasok sa school.
Hindi nakapasok.
Talaga ayaw niyang gumalaw.
Oo.
Oh, nakaganon lang siya talaga sa kama.
Oo. At hindi dapat binabaliwala yun. Dapat hinahanap ang pinanggagalingan. Kasi kung puro ka pain reliever, eh, syempre hindi naman uubra.
Oh, okay.
So sa next picture direct, number 8, tingnan po natin direct yung picture number 8. Ito yung mga kadahilanan eh. Dalawa yan. May primary, may secondary.
Mhm.
Okay. Yung primary, yung pag-contract ng matres, akala mo nagle-labor ka.
Mm.
Pero yung secondary, eto na, kailangan ng ultrasound na. Dahil baka may endometriosis o tumutubong maliliit na mga bukol sa iyong matris, baka mamaya may fibroid o myoma, At baka may infection ka.
Mm.
Ang tawag namin doon, PID or Pelvic Inflammatory Disease.
So dapat malaman po. Yung primary dysmenorrhea, ito yung sinasabi mo kaninang normal na talagang minsan nakakaramdam kami ng ano, ng pain, ano, ng pain.
Oo, ng sakit. Kasi nagko-contract siya eh.
Oo.
Nagko-contract siya para ilabas yung dugo. Pero yung iba, ang contraction niya parang pulikat.
Oo. Oo.
Isipin mo yung pulikat ng binti napunta sa matris mo.
Oo.
Kaya ang sakit.
May mga pagkakataon ba, Dok, na kailangan ng opera sa matres dahil nga dito sa dysmenorrhea or yung si kanina rin na menorrhagia?
Yes.
Oo.
Kapag halimbawa, kamukha nung napag-usapan natin kanina, may tumutubong mga bukol. Bukol sa matris, bukol sa ovaryo, o minsan sa labas ng matris. Maaaring kakailanganin nito ng operasyon. Kasi kung hindi, pwedeng maging dahilan ito para hindi siya magbuntis at magkaanak. Yan.
Pag-usapan natin yung kanina, sabi mo lagi kayo napuputukan. <laughs> Lagi kayo napuputukan. Mainitin sinasabi kasi, di ba? Ay nako, nireregla yan o rereglahin yan. Pag nagsusungit kami, di ba? Pero mayroon ba talagang eksplanasyon? May konektado ba din talaga yung mood ng isang babae sa regla?
Una, may katotohanan talaga yan. Kasi by experience, talagang makikita mo yung iba eh.
Oo.
Natanong mo lang, parang sumisinghal na. Bakit ka nagtatanong?
Oo.
<laughs> Ayan. Ang tawag natin doon ay PMS, Premenstrual Syndrome.
PM, premenstrual syndrome.
May picture tayo para maunawaan natin yan. Direct sa picture number 9.
Sige nga. Ayan na. Oh, grabe naman yan.
Ayan.
Talagang galit.
Galit, galit na galit siya. <laughs> Nagsusumigaw siya.
<laughs> Oo.
<laughs> Kasi marami siyang nararamdaman kapag may PMS.
Okay.
Pagod, hapo, masasakit ang buong katawan, masakit ang ulo, hindi na pagkakatulog. Yung iba sinisipon, inuubo ng walang kadahilanan. So, kung titingnan natin dito, irritable siya talaga at nag-change ang mood niya.
Oo. Kasi nga, yun nga, kung ano-ano nararamdaman eh.
Ayan, so, oo, irritable siya talaga.
So, irritable na. Oh, so
At may kadahilanan yan. Muli, tingnan natin direct yung picture number 10. Kasi nandyan yung paliwanag para yung mga kalalakihan, hindi naman sila magmaktol. Bakit ba sa tuwing may mens ay galit na galit sa akin?
Oo, para maintindihan nyo naman po yung aming pinagdadaanan.
Oo.
Okay, sige.
Ayan o.
Causes.
Hormonal. So titingnan natin sa bandang kaliwa. Umaakyat yung estrogen.
Oo.
Tapos bababa yung estrogen, aakyat yung progesterone.
Okay.
May mga kababaihan, hindi maganda yung pagbagsak ng estrogen, kundi biglaan. O ganun din yung progesterone, imbis na umakyat, hindi umaakyat, nasa baba pa rin. So nagkakaroon ng hormonal imbalance. Yung hormonal imbalance causes a disruption doon sa mood ng babae.
Oo. Tapos madadagdagan pa yan yung ibang contributors na stress ka, diba?
Pagod ka.
Tapos pwedeng sa diet din ba yan, Dok?
Meron din sa diet mo.
May kinalaman.
Oo.
Tapos, Paiinitin nyo pa yung ulo ni misis o ni partner, <laughs> ni girlfriend.
O, ni girlfriend, di ba? Ni girlfriend. Halimbawa kasi eh, <laughs> makulit ka. <laughs>
So, ito, I'm sure, aware tayong mga babae, ano, na ganun yung mood natin.
Aha. Aware kayo that it's going to come.
Although ako, hindi ako naggaganyan eh.
Aware kayo that it's going to come. So, dapat, bilang babae, ima-manage mo na siya.
Oo.
So, directing na natin yung picture number 11, kasunod nito.
Ayan, sige.
Kasi nararamdaman naman talaga ng babae ito eh, na parating na.
Sige, paano natin ima-manage ng tama yung premenstrual syndrome o PMS?
Yan, yan. Okay.
Meron naman palang paraan.
Meron. Ayan o.
Oo.
Ayan o. Simpleng-simple lang. Unang-una. Tingnan natin. Ay, asa na ba? <laughs> Palalakihin ko lang.
Ayan. Uy, around 75% of women ay nakaka-experience ng premenstrual syndrome o PMS. Ako, masasabi ko, Doc, hindi ako, kung nakaranas ng regular na PMS, hardly.
Na?
I can't even remember.
Talaga?
Oo.
Na naging mainitin ulo mo?
Mas more, oo. Yeah, mas more, no, hindi ako nag-PMS.
Wala?
More of, nabago yung moods ko netong na pinagdadaanan ko ng perimenopausal.
Ah, perimenopausal.
Pero yung nagme-menstruate ako, yung may menstruation ako, wala akong PMS.
Wala?
Wala akong PMS.
Kahit na mga pains or aches sa katawan, wala.
Not so, no, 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 no.
Oh, galing. Oo, yung mga cramps, walang ganon, ha?
Wala akong cramps. Okay, sige.
Okay. So, ito yung mga tips natin. Nandun po sa bandang ibaba, kung mababasa ninyo. Unang-una, kailangan yung pagkain natin, mo-monitor natin. Huwag masyadong salty, huwag tayong kakain masyado ng mga fast food, yung mga noodles, <laughs> noodles. Kailangan na mag-e-exercise tayo. Akala natin bawal mag-exercise kapag may mens. Pwede po yun. Pwede rin kayong maligo. Akala ng iba <laughs> hindi naliligo kapag may mens.
Uy, hindi totoo yun, ha?
<laughs> Sabi ng matatanda, huwag maliligo ng 3 <laughs> araw.
Oo.
Mag-aamoy isda po kayo nun. Huwag kayong mahilig masyado sa mga bisyo kapag halimbawa may menstruation kayo. Matulog kayo as much as you can. And syempre, kapag may stress kayo, ang gawin ninyo, magpa-relax-relax kayo. Humanap kayo ng pamparelax nyo.
Oo. Or pag yung partner.
Now, there are meds like pain relievers. Yun, makakatulong din.
Okay. Yan po yung regular na nagkakaroon or yung din grabe yung pagkakaroon. Puntahan naman natin, meron ilan naman na hindi nagkakaroon ng menstruation ng, kailan mo masasabing yeah, abnormal ang menstruation?
May mga pasyente na lumalapit sa akin na, "Dok, 6 na buwan na akong hindi nagkakamens." Yung iba, longer pa. Siyempre, nung estudyante ako, ang iniisip namin kung ano-ano na kagad na mabibigat na kadahilanan. Pero sa picture na susunod, number 13, ipakita nga po natin picture number 12 muna direct.
Yung picture number 12, may tawag po dyan eh, yung hindi nagme-mens. Ang tawag dyan, amenorrhea.
Mm. Amenorrhea, oo.
Amenorrhea means no menses.
Ah, no menstruation.
Ayan. Ngayon, para mag-mens ang babae, kailangan normal yung signal mula sa brain. Ayan, nakikita niyo sa bandang alas 6. Papunta sa thyroid. Konektado rin yan. And then papunta sa ovaryo. Dapat yung pathway na yon normal. Somewhere in between, kung may problema, gaya ng sa thyroid o sa ovaryo o sa brain, eh hindi kayo magkakaroon ng mens.
Oo.
Ngayon, ito ang mga kadahilanan. Nasa next picture, number 13 direct.
Okey.
Number 13 po. Ayan, sa picture number 13, ang mga causes ay, unang-una na. <laughs> Ano sa palagay mo?
Hmm.
Huwag mo titigan.
Hindi ko mabasa, eh.
Huwag isipin mo. Ako magsasabi sa'yo, ano ang number one na dahilan na hindi ka nagme-mens na maraming mga estudyanteng doktor ang nagkakamali rito?
Ng? Buntis.
Yes!
Akala nila buntis, oo.
Buntis! Buntis talaga. Ay, may mga pumupunta sa amin, 15 anyos. Pag sinabi namin, ay hindi ka nagme-mens. Hindi namin naisip na buntis. Pag sinabi namin buntis, galit na galit yung nanay. Ha?
Oo, siyempre.
15 lang! Buntis!
Oo, siyempre, siyempre.
<laughs> Yung pagbubuntis is the number one reason.
Okey.
Ayan. Pero, meron ding ibang reason. Halimbawa, nag-iedad na, di syempre, menopausal.
Iyan ang aking pinagdadaanan ngayon, oo.
Oo. Sa lifestyle, yung mga lumalaki ang katawan masyado, yung tumataba, makakaapekto yun.
Puwede, mm.
Oo, kasi yung fat cells, nag-i-store ng estrogen yun eh.
Okey.
Ngayon, syempre, yung pagkakaroon ng mga bukol-bukol, gaya ng PCOS, kamukha na nabanggit natin, thyroid problem, ovary, at saka uterus problem. So muli, dapat na check kayo by ultrasound.
Mm. Uy, nakakaapekto rin pala 'pag okay, we of course, sinasabi natin dapat regular na mag-e-exercise po tayo, pero yung excessive exercise, puwede rin palang
Hihinto.
makahinto ng ano, period.
Oo. Yung mga atleta na sobrang bibigat ng kanilang ginagawa, halimbawa yung nag-weights na babae, pwedeng huminto ang mens nila.
O Oo. Oh, yun. Oh, so at least alam natin yung mga dahilan. Eh, okey, nakakatulong ba ang diet ng isang babae, Dok, para maiwasan yung period problems?
Definitely, definitely.
Lifestyle talaga.
Yung sobrang mahilig talaga sa salty and sweet foods can cause problems in the menstruation. Ayan, pwedeng sumakit, pwedeng tumalon, pwedeng sumobrang lakas.
Mm. Mm.
So, yun ang mga iiwasan natin.
Mhm. Matatamis.
Sobrang tamis, sobrang alat. Kalaban yan ng menstruation.
Balanse lang. Hindi namin sinasabing bawal, pero yung tama lang, kurot-kurot.
Oo, tikim-tikim lang. Oo. Pag magluluto ka, eh, konting asin lang.
Ay, oo.
Oo. Tapos kapag halimbawa magtitimpla ka, wag naman napakatamis.
Nag-dessert ka, tamis, oo. Dapat balanse lamang po.